Ah, guys, mayong hapon sa tanan guys. Wa man gud ko'y lingaw daring tindahan. Oh, lingkod-lingkod ug way mopalit ba customer. Ah, kini lang may akong gikalingawan og kuan guys. Gupit-gupit ko na lang yung mga plastic nga kahit ano-ano na lang ginugupit ko dito. Wa man ko'y lingaw. Uh, tagsay customer, eh, tagsara mo ko'y mamalit nga rong hapon. Tatain na. Ha! Parang may libangan ako guys, yung mga ganito, ginupit-gupit ko na maliliit. Marami itong magagawa. Pwede man to siyang gawin ng mga unan. Pwede itong ilagay din sa mga ano, ah, hotdog. Hotdog lang talaga siya. Pwede mong itong yakap-yakapin pag nakapuno. Kaso ang tagal. Araw ni ang libangan din sa tindahan og wa way palit. Ah, dyan po ni siya kay di mangadto sa basurahan ba. Di man gud ni siya ma tunaw ni mga plastika. Mga ganito ano ba? Yun, mga jamming. Kahit anong plastic guys, basta kayang gupitin ito, ginugupit ko. Basta ano, walang mamili, ito lang ang libangan ng kamay ko. Ang kainip din sa tindahan pag ano eh, yung walang bumibili. Gupit-gupitin na lang guys para di nga mga tos basurahan, di man ni matunaw. Kaso dugay na kong naggupit, wa pa ko makapuno pa sa usa ka hotdog. Kuan ra man pud ni guys kanang kalingawas kamot. Unsa may utangon nimo?
Ha?
Unsa may utangon?
Ana?
Di ba Bisaya po ka ni uli kay Mindanao, hindi mo na hindi hindi mo na may
Hindi pa. Di pa kami nakapunta.
doon sa tirahan mo ng papa mo, unsa may imong utangon di ay?
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Ano yun? Bisaya yun, unsa imong utangon?
Ano yan?
Ha? Kuan ba? Ah, guys, ah, malapit na puno yung planggana. Ano yun? Unsa unsa may imong utangon, ano yon, di ba? Ano yon? Hmm.
Ano yan?
Ano nga yon utangin mo?
Ito.
Ano? Chichirya? Ano yun?
Hindi. Ito.
Ah, oh.
Kulay white.
Ay, yung kulay white. Ito guys, web. Watataps, wala nang laman. Ba, gupitin na naman natin yan, guys.
Dalawa.
Dalawa. Uh, may lingaw ng gupit ni plastic para hindi mga tos basurahan. Daghan-daghan ang po dihan nagupit guys. Oh. Hapit ako makahimog isang unan. Oh. Diba? Marami-rami na yan guys. Oh. Malapit na ako makagawa ng isang hotdog na unan. And guys, sumilip na naman yung sumilip na naman yung anak ko. Sumilip kang anak. <laughs> Sumilip naman siya guys kay mag-aalas tres na guys. Bye bye na guys.